Hello, what's up guys? Alright, so Carlo Villas vlog ulit. Magbabalik mga idol at nandito tayo, papasok na naman tayo ng trabaho. Nandito na tayo sa may Ayala Avenue ngayon, Makati. Uy, wow, bumalik na pala sa normal yung ano, yung bike lane dito ngayon, no? Yung dati po na sobrang nilakihan nila ng bonggang-bongga, yung tipong kasyang-kasya na yung kahit yung bus, kasya na sa loob. Kasi dinoble nila dati itong dinadaanan namin na to ng mga motor. Sinakop pa to ng ano eh, ng bike lane nung nakaraan. So ngayon palang binalik na nila sa normal, kaya sobrang nag-traffic talaga dito kasi wala nang madaanan yung mga motor. Nakikipagsiksikan kami dati dito sa may daanan na to ng bus, oh. Sa may daanan ng mga kotse. So talagang wala na kaming daanan dati talaga, kaming mga nakamotor. So ngayon po, uh, medyo okay na at ayan oh, medyo maayos na po kung mapapansin nyo. Ayan oh. So yung dinadaanan ko ngayon, bali ito po, sako, sinakop pa ito ng bike lane nung nakaraang linggo. So ngayon medyo balik na po sa normal. Parang binalik na nila siguro, sinubukan lang talaga nila. Kaso siya, sobrang nag, sobrang traffic talaga ng mga past few days. Ayan. Kaya ayun, medyo balik sa normal at uh, ayan, medyo may may konting space na tayong mga nakamotor. Ayan mga idol, ayan oh. So medyo hindi na tayo makikipag uh, siksikan, hindi na tayo makikipaggitgitan sa mga naka four wheels, sa mga kotse dyan sa kabilang side. Ayan, kasi medyo binigyan na ulit tayo ng konting daan dito sa ano, konting daan dito sa <clears throat> Ayala. So hindi na siya puro bike lane na lang. Ayan o, ayan o. 'Di ba? Napakaganda na po. At uh, medyo napakaganda na kasi may space na po para sa motor. Ayun naman pala eh. Kasi nung nakaraan parang tinanggalan tayo ng ano, ng daanan dito sa may Ayala. Ayan o. Alright, so, 'di ba? Dire-diretso na po. Kung mapapansin niyo po, dire-diretso na yung biyahe natin. Di katulad nung last vlog natin dito na sobrang sikip, sobrang traffic dito. Kasi wala talagang madaanan yung mga motor. At ayan po, so magdoble ingat na lang po tayo sa mga biyahe natin mga idol. Ride safe po tayong lahat. At uh, ayan, hanggang dito na lang po itong vlog muna natin. Alright, so ingat-ingat lang po tayo palagi mga idol at God bless po sa ating lahat. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, they're cold. Loose up.